Hi, baby! That's my baby, Kendra Caitlin Combocar Nacional. K C for short. See how gorgeous my baby is? She's one month and seven days. Ooh, ooh, ooh. <laughs> It's quarter to eight in the evening. Gising pa rin siya. Hindi niya mahanap ang tulog niya. Kasi tulog siya maghapon sa duyan niya. Ano, Kendra? Go, Kendra! Go, Kendra! We, may hikaw na yan. Malandi na yan eh. Ano? No, baby. No, baby. Oh. Yeah. Ito yung crib niya. Oops, may bra. <laughs> Ito yung crib niya. Tapos yan yung sa gitna, ang duyan. Diyan siya natutulog.
No, K C. Hindi ka patulog.
Hindi pa.
Himala, tahimik ka.
Kaya nga. Ano? Yun yung duyan. Diyan siya natutulog. Maghapon siyang tulog dyan kanina. Hindi ko siya nabuhat. Yehey! Ano? Go, Kendra. Go, Kendra. Kendra! Kendra! Yes, that's my gorgeous Kendra Caitlin C. Nacional.